At kaugnay po dyan, Attorney Sal, eh, hinihintay na po na ating mga tagapanood ang ating special guest.
Ah, naka siya, kaya hindi, hindi siya mag-video pero audio lang. Oh, nandiyan na ba? Mister President, nandiyan ka na ba?
Nandito na po, uh, kaibigan Sal.
Mag- Magandang umaga, dating Pangulong Duterte. Kumusta po kayo?
Magandang umaga naman sa lahat. Nakikinig, lahat na. Yung hindi nakikinig, okay na rin. Uh, sa mabuting uh, kalagayan ako sa awa ng Diyos. Tumatanda na.
<laughs> Eh, lahat naman ay tumatanda, so hindi magiging suliranin yan. Eh, meron pong gustong malaman ng ating mga kababayan. Eh, ano raw bang pinagkakaabalahan niyo sa ngayon?
Oh, wala naman, Sal. Paningin ko, tama naman ang ginagawa ng ating gobyerno. Lahat na, from local to national. Mukhang wala naman silang wala silang uh, ginagawang masama o mali. At kontento naman ako sa nakikita ko ngayon. Ngayon, kung pag-isipan ko yan, kung ano ang nakikita ko, uh, isipin ko yan gabi-gabi, araw-araw, baka magkakaroon ako ng ibang uh, ikaga, uh, uh, ibang paningin sa buhay. Pero as it is, uh, okay ba ang gobyerno natin? Wala man ako masyadong uh, nabubuhay naman kami dito. Uh, yan,
Marami ho, uh, marami ho, P R
uh, dumating yung si Torre, ika nga as a former president, mayor, uh, hindi kami nagkipag-halubilo. Never met him. Uh, so with the others, uh, uh, sa bagay ito si Marbil, malayo naman masyado. But uh, uh, paningin ko sa okay lang. Okay, okay, okay lang. Kung anong gawin nila, okay lang. Ganon lang yan.
P R D.
Ngayon, pag hindi okay yan, titig- titignan natin.
P R D.
Uh, masyadong maaga pa.
Okay, P R D.
Para sa kanila, kung ano man ang gagawin nila, ngayon at kailanman, hanggang sa katapusan, alam mo, ang mundo bilog sa ayaw nila at sa hindi, matatapos rin itong lahat. So, Palagay ko, yung nakikita ko, kung diyan lang naman ang darating sa atin, wala nang iba, di okay na. Wala, wala akong, oh, wala ako. Yung nakikita ko na nilusob yung bahay ng anak ko, eh, parang rehearsal ng martial law yan, o exercise lang ng pulis na walang magawa, okay lang rin sa akin yan. Sabi ko, lahat ito, tatanggapin natin sa sikmurain natin. Kung, ika, kung ayaw mong, if you, if you want to use a harsh word, sisikmurain mo lang. Total, sabi ko, itong lahat, it will come to pass. It will come to pass uh, the uh, uh, there will be a reckoning somewhere someday. Ganon lang yan. So, sabihin mo ba sa kanila, mali yung ginagawa ninyo? Sabihin nila tama. O sabihin ko yung tama yung ginagawa ninyo. Sabihin ninyo, pasensya na, mali. Eh, wala ba, walang mangyari no, sa panayan. Ibig sabihin, kabalastugan lang ito lahat ng, you know, exchange of uh, harsh words o pag-away. Huwag na lang, panahon nila. So, umaasa na lang tayo dyan sa the eternal, yung, huwag na, huwag na tayo sa malayo, huwag na tayo punta sa langit, yung bola na lang na umiikot yang umiikot. It, it, it will correct itself in due time. Ganun lang naman ang mensahe ko kay Barbers, kay masyado, masyado kay Torre, but Torre sa K O C G. Ah, kung pagbigyan ta ng Panginoong Diyos na may magawa pa tayo sa ginawa sa atin, okay na. Pag wala ng panahon na ibigay ang paning, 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 paning ng Diyos sa atin, uh, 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 accept it. And uh, there's always heaven to enjoy after life. Ganon lang ako. Sa pagka ngayon, okay lang. Ah, uh, uh, lahat okay lang. Oo.
P R D, meron akong
Kasi sabihin mo na tama lahat sila. So, okay lang.
P R D, may tatanong mo.
Gawin mo lang. Sagarin mo pa.
P R D,
Uh, medyo kulang pa.
P R D, narinig niyo ba ako?
Okay lang.
May tatanong.
Uh, I, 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 uh, we can take it. It eh, ang pamilya ko, we can take it. Okay lang. Uh, mag, mag-usap na lang tayo balang araw.
Yan lang naman ang masasabi.
P R D, ah, P R D, ano ho bang pa pwede niyong uh,
I can't hear you. I can't hear you.